Hey guys, kung balak nyong bilhin ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G as gaming phone, try nyo munang i-consider ang limang smartphone na to na sa tingin ko mas sulit kaysa sa bagong Infinix na yan. Lalayo pa ba tayo itong si Infinix Note 30 VIP? Same lang sila ng bagong Note 40 na yan, pero napakalayo ng difference nila sa mga performance. Naka Dimensity 8020 si VIP at 7020 naman itong bagong Infinix. Sa design, para sa akin mas maganda ang Infinix ditong bago, pero maganda rin naman yung design ng Note 30 VIP. Supported din sila ng wireless charger parehas, saka pareho sila naka 12 GB RAM at pareho din ng storage. Maganda rin ang camera ng VIP, saka naka AMOLED flat display pa siya na merong 120 Hz sa refresh rate din sa may display. Isa pang magandang Infinix is itong si Infinix Zero 30 5G. 15K yung kanyang SRP, pero napakalayo din ang lamang nito sa may performance compare nga sa bagong Infinix. Tapos naka AMOLED 120 Hz curve display din to, itong si Zero 30 5G. Lamang lang talaga sa may charger at MagSafe itong bago. Pero kung ako tatanungin guys, hindi na yan big deal yung charger niya. Pangalawa itong si Cherry Mobile Aqua GR. Naka Dimensity 7055G na processor. Mas malakas din compare sa may bagong Infinix na yan. Same sila na merong AMOLED curve display. Mabilis din yung kanyang charger. Pero hindi kasing bilis ni Infinix. Maganda rin yung camera ng Cherry Mobile. Tina-testing ko na yan. Pero sa design lamang talaga si Infinix yan para sa akin. Pero okay na naman yan dahil 12,000 lang yung SRP ni Cherry Mobile sa may 256 na version. Kaya okay na okay na yan. Siyempre mas magagamit natin ng madalas ang mismong smartphone. Kaya mas mahalaga ang mas malakas sa processor kaysa sa mas mabilis sa charger. Pangatlo, kung pure performance lang talaga ang gusto mo sa isang smartphone na parang flagship. Siyempre dito na tayo sa may Poco F5. Abangan nyo lang to mag-sale sa may Shopee at Lazada ng around 15,000. Solid ang performance na yan guys. Naka Snapdragon 7 Plus Gen 2. Doble ang lakas niyan kay Infinix. Hindi din kayo mabibigo sa may camera niya saka sa may video. Maganda rin yan. Tapos may 4K video pa. Tapos sigurado pa ang Android update na hindi ka mapag-iiwanan. Naka-flat display lang itong si Poco F5 na meron 6.67 inches, 120 Hz AMOLED with Dolby Vision HDR10 Plus na display. Kaya kahit naka-flat display yan, eh hindi yan basta-basta. Pangapat, medyo sawa na akong i-recommend sa inyo ang Tecno Camon 20S Pro 5G. Ang kaso paano gagawin ko guys? Masyado talagang sulit ang smartphone niya para sa may 11.5 na SRP. Naka Dimensity 8020 yan na processor. Doble ang lakas compare sa may bagong Infinix na yan. Tapos maganda rin yung camera. Supported pa ng 4K video na wala nga kay Infinix. Siyempre AMOLED 120 Hz sa display din yan. Saka naka 256 na version. Tapos naka leather back design din tong si Tecno. Same nga ni Infinix. Sa may curved display lang sila nagkaiba. Marami lamang sa specs si Infinix compare kay Tecno. Ang kaso naman yung pinakamahalaga naman yung mababa kay Infinix. At panglima, kung talagang gusto mo ang bagong smartphone niya ni Infinix, I suggest itong Infinix Note 40 Pro na lang kunin nyo.
Makakasave pa kayo ng 4,000 pesos. Dahil unang-una, same lang naman sila na design sa kanilang display. Hindi naman mababa guys yung 70 watts sa charger laban sa may 100 watts. Saka naka MagSafe din naman itong lower version. Naka 256 na version din. Tapos mas mataas pa yung kanyang battery. Then naka 5,000 mAh battery ito compare sa may Note 40 Pro Plus 5G na naka 46 mAh lang. Saka itong Helio G99 na processor, saka itong 7020 na naka Pro Plus na version. Eh parang same lang sila guys. Wala akong halos nakikita pinagkaiba sa kanila in terms sa may performance. Yung 5G lang talaga yung significant na pinagkaiba nila. Pero overall mukhang sulit pa para sa akin itong Note 40 Pro lang kaysa sa may Pro Plus version. Thanks for watching!